Mga ka-iBilibber na James at Rodfil, bakit nga ba tayo may hawak na lobo?
Aba, ewan ko, basta ako. May pinuntahan akong children's party kaya nakadekwat ako ng lobo. <laughs>
Ikaw, Rodfil, bakit ka may hawak na lobo?
Dahil ako ay isang taong lobo.
<laughs> Ang corny. Basta ako, natatandaan ko, mula nung nagkamalay ako sa pagkakakoma, ay may hawak na akong lobo. Kasi may experiment tayo ngayon tungkol sa lobo. Tama! Isang experiment!
Wow! Pang,
Isang himala! Tama!
pang Oscar yung acting mo ah.
<laughs> Ano ba?
In fairness.
Ano ba yan?
Pero, anong experiment ba yan? Mamaya, delikado na naman yan ha.
Hindi naman. Maliban na lang kung lalantakan mo itong isang kartong baking soda at lalagokin mo itong isang boteng suka. <laughs> Delikado talaga.
Teka, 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 teka. Bakit may baking soda at vinegar dito? May amnesia na ba ako?
Parang inulit mo lang eh. Dagdag mo na rin dyan itong imbudo, tatlong plastic bottles, at mga lobong kailangan mong hipan.
Bottles?
<laughs> Hoy! Anong hipan? Hindi tayo magpapakapagod dahil merong ibang iihip sa mga lobong iyan.
Ha?
Sino?
Sino?
Huwag na kayong lumayo! Ayan o, si Aling Baking Soda at Mang Vinegar. Sila ang maglalagay ng hangin dyan sa mga balon na iyan.
Ha? Ay, ay, alam mo? Alam mo, ito. Hmm, maghanap ka na kausap mo. <laughs>
Ano ba yan?
Oo nga, tsaka may balon na kami, oh. Ay!
Ah! Bakit mo pinutok?
<laughs> Huwag na kayong umiyak. Gagawa na lang tayo ng bago.
Sige nga.
Sige na nga.
Paano ba yan?
Ganito ang gagawin natin.
Hmm.
Una, lalagyan natin ng suka ang mga plastic bottles natin.
Hmm. Hmm.
Pero bago lahat, kailangan natin ito.
Ay, oo nga.
Ay, oo, tama ka dyan.
Kasi,
Vinegar!
Kasi mas hapdi sa mata ang suka. Baka matalsikan tayo ng suka sa mata.
okay, o ngayon,
Okay, ayan. So, lagyan na natin ng suka.
Lahat ba?
Mamaya pa natin yung gagamitin.
hindi ngayon na. Mamaya pa.
Mamaya pa. Okay, lagyan nyo na ng suka ang inyong mga plastic bottles.
Sanay na sanay ako sa amoy nito, ah.
Okay, pagkatapos, pag nailagay na ang suka sa mga plastic bottles, lagyan natin itong imbudo sa ating balon.
Hmm.
Then, ipasok natin ang baking soda dito sa ating lobo. Okay na yan?
Hanggang sa...
Tusok-tusukin nyo na lang ng stick para pumasok. Okay, tama na yan, tama na yan. Ngayon, ilalagay na natin ang bibig nitong lobo Sa bibig ni Bote. So, ayan, parang nag-kiss lang si Aling Baking Soda at Mang Vinegar. Tapos, Don, sige, Rodfil, kaya mo yan. Ikaw lagi ang nangangailangan ng tulong dito sa ating segment.
Ah!
Okay, ngayon, dahan-dahan nating itaktak ang baking soda sa... Oh my God. Ayan!
Ay!
Wow!
Kumukulo na siya!
Wow! Wow!
Ayan!
Hindi.
Wow! Ang laki! Kasi laki ng ulo ni Chariz.
Okay ba?
Wow! Paano nangyari yan? Tanungin natin.
Itanong natin kay Chris. Ano nga ba nangyari, Chris?
Tanungin natin.
Basta ako? I believe! Kayo!
I believe!
I believe!
Wow! Ang laki na niya! Oh, yeah!
Sa akin yung pinakamalaki.
Woo!